Hello everyone! May ipapakita ko sa inyo sa Shokay na hair tonic. Maganda to sa mga naglalagas ng hair, lalong-lalo na sa mga nagpapabrikang kagaya ko na lagi nakasombrero, hindi maiiwasang hindi malalagas ang hair. Tapos yun, malamig na dito sa Japan, kaya talagang nakakalagas ang mainit na tubig. So ayan, hair tonic ang aking lalagay sa buhok. Ilalagay ko lang ng direct. Kung pwedeng may spray kayo, pwede mo siyang i-transfer. Tapos sa pinaka-anit mo talaga siya ilalagay. Ayan, tansya-tansya lang ng lagay. Tapos yan, pagkatapos mong mailagay ng ganyan, sa lahat ng gusto mong part na sa iyong head, imamassage-massage mo siya. Una, parang i-mash-mash mo lang siya. Paano bang sabihin yun? Ayan, ididiin-diin mo and then, yan, tutok-tok-tok-tokin mo <laughs> yung ulo mo. So, ito ay talagang marirecommend ko naman kasi nabawasan yung aking paglagas ng buhok. So, yun lang. Sana nakatulong. Hair tonic siya, sa Amazon ko siya nabili. So, thumbs up! Yun lang po. Bye-bye!